Magandang morning, Oras Eastern Samar. Ah, nandito na naman tayo. Live tayo mula dito sa pantalan ng ah, Oras Eastern Samar o dito sa ah, boat terminal. Ayan, marami ng mga buti yung nandito. At ito, marami ring mga marites na nag, ah, mamarites. <laughs> Ayan, ang dami. Mm. O, may natutulog pa dito na aso. O, pasyal nga tayo doon sa mga ah, kakanin. Tingnan natin kung ano yung mga pagkain na nandun. Ayan, daming tao dito ngayon. At nandito yung ano, yung ah, ah, hopia di ah, sa Orong. Ayan yung ah, bibingka. At ito naman yung mga parang babalik ata ng Manila. Ayan. Oh, bumili muna sila ng ah, ayun. Sa Ilocos daw sila. Oh. Ayan yung ah, bibingka. Ah, bumili sila, may baon yan papuntang Ilocos. Ah, andyan naman yung Salokara. Ayan yung ah, ah, suman latik. At ayan naman yung ah, nagtitimpla dito ng kape na masarap sa ah, Pantalan. Ayan, medyo maraming tao ngayon. At ito naman yung ah, ginagawa, medyo, nako, hinarangan na nga. Pero may ah, umapak pa dito kagabi. Oh. Ay, nagre-request pala si Pagay. <laughs> Bakit hindi daw na, ano? Uy, happy birthday nga pala. Oh, belated happy birthday, ah, Pagay. Oh. Oh, ayan. Ayan yung ah, ano, ah, waffle ni Pagay. Oh, happy birthday, Pagay. At ito, ah, nalipat bigla yung mga nagtitinda dahil ayusin na yung dito na side. Ayan. Oh. I'm busy. Busy-busy talaga pagpapaganda ng ah, ah, boat terminal. At dito naman sa kabila, nandito yung mga kakanin. Ah, nandito yung ah, tindera. Ito may iraid, may salokara.
Ayan yung uh, puto tsaka yung uh, sabi nila masarap daw yung uh, uh, Choco Moron dito sa Oras dahil ang haba daw. At saka alam nyo ba, battery size, limang pulgada, mapapaaw ka sa sarap. Oh, ayan. Ayan, parang aayusin na to. Oh. Yung kabilang side naman. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon dito. Ah, medyo malamig dahil kanina nga umaga, nako, puno ng fog. Oh, hamog. Ayun po yung uh, daungan ng uh, uh, pag-low tide. O, doon yung drop off ng mga pasahero. Ah, din pagkatapos, ililipat na dito yung bote pag ano, pag uh, low tide. Ayun. Mm. O, balikan nga natin dito yung mapapaaw ka sa sarap. Ito yung uh, uh, Choco Moron. Ah, sa Tacloban kasi, ang liliit ng mga Choco Moron nila doon. Tatlong pulgada lang. Hindi uh, kontento yung mga kumakain. Di tulad nito na limang pulgada. Oo, tsaka battery size. Ay, dami pang uh, mga dumarating na bote. Uh, sunod-sunod na yan dahil uh, alam nyo naman, ito yung pinakabising pantalan sa buong Eastern Samar. Oo, dahil uh, uh, along Oras River, dito rin yung Jipapad, dito rin yung ibang uh, barangay na sakop ng uh, R T C. At ito mayroon ng mga tumutulay dito na galing uh, uh, Panalugon. Ayan. Galing uh, Kagbini ata to. Dahil kilala ko yung nandyan sa unahan eh. <laughs> At ito naman yung uh, uh, tulay dito papuntang uh, papuntang palengke. Mm. Oh, so hindi mo na kailangan umikot doon sa uh, kalsada. Uh, dito ka na lang sa Filahan uh, footbridge dadaan. At andito na tayo sa palengke or pinakamalaking uh, palengke dito sa Eastern Samar. Uh, nandito yung mga gulay. Ayan. Uh, kung gusto niyo magulam ng gulay, punta lang kayo dito.
At ito, ikutin naman natin dito kung ano yung mga, yung mga mabibili. Ayan, may uh, alimango. Ang lalaki nito. At saka ayan naman yung dalo-dalo. Ano bang tawag niyan sa inyo? Paki-comment nga. Ito kung magpapaksiw kayo, ayan, maraming uh, mabibili dito. Ayan ang pag-, pangsahog sa mga magtutula. Ayun, mayroong sili, mayroong ano pa ba? <laughs> Ito, masarap ihawin yan. Oh, ano yan? Ang sarap naman yan, oh. Ayan, marami tayong mapapagpilian ng mga isda rito sa uh, palengke ng Oras. Uh, sa ngayon, hindi tayo makapag-live dahil uh, uh, wala tayong uh, stabilizer. Mm, wala, wala tayong gimbal. Kaya recorded video lang muna tayo. Dahil kung uh, naka-live tayo, wala. Uh, baka mahilo yung mga nanonood sa atin dahil uh, uh, sigurado malikot yung uh, camera natin. Di tulad nito ngayon, stabilized to dahil uh, recorded lang. At baka naman mayroong mga uh, mababait dyan, oh, para baka may gusto mag-sponsor sa atin ng uh, stabilizer. Mm. Para makapag-live ulit tayo ng uh, naglalakad-lakad. <laughs> At ayun, balik na ulit tayo dito sa uh, boat terminal. Mm. Uh, boat terminal na pinapaganda pa. Yan, maraming salamat sa mga nakasama natin ngayon dito sa video. At magandang uh, morning, Oras Eastern Samar.